Lubos na nagpapasalamat sa butihing tulong po. Lagi po, lagi po, napakabisa tulong natin. Natin ang butihing Senador, Senador Francis Tol Tolentino po. Palakpak, palakpak po natin. Sa lahat po ng mga nasunugan, nanilatag po ang tulong para mabilis sa action po ang ating butihing senador. Uh, muli po sa tanggapan ng Barangay twenty, Senador, maraming maraming salamat po sa inyo. At sa lahat ng mga empleyado ng barangay, at sa lahat po ng mga nandito, mga nasasakupan ko sa Barangay twenty, uh, tayo po nagpapasalamat sa Panginoon at nabisita tayo ulit ng ating butihin, napakasipag, Senador Francis N. Tolentino. Palakpak po, palakpak po natin. Sir, maraming salamat po.
Yan, syempre, ang ating pinakahihintay no other than ang ating senador na pinakamahusay, pinakamatalino, at pinakamasipag na senador, ang Senate Major Leader at aktor ng Pasok Pasok Pilipino, no other than Francis Tol Tolentino.
Salamat po sa pinakamagaling, pinakamahusay na M C ng Barangay twenty, si J R.
Salamat po.
Gusto niyo siya na lang kumanta? Magandang umaga po sa inyo. Ako po humihingi na po kanina, ako ay na, na-late ng kaunti. Kasi po ang daming problema. Ang daming problema ng ating bansa. Batiin ko muna si Barangay Captain Anthony Igos, palakpakan natin. Kagawad Ryan John Arinque, Secretary Elmer Burka, Treasurer Apple Joy Ruben, at ang ating masisipag na D S W D, nandun po sila. Ayun po sila yung dalawa. Uh, sa pamumuno ni Miss Nieves Remorque. Magandang umaga po sa inyo lahat. Kanina po, pagpasok ko doon, nagkamali ako ng pasok. Akala ko doon ang pasukan. Dito pala daw sa gitna. Doon ako dumaan sa, doon sa gilid. Mas malapit kasi. Meron ako nakakilala, tinatanong ko kung ano oras pa siya dumating. Ang pangalan niya, Annabel. Nasaan si Annabel? Taas mo kamay mo. Taas mo, Annabel, ang kamay mo. Ayun o, oh, hindi ako nag... Sige, taas mo para makita nila. Ayun. Yun, si Annabel. Kaway-kaway ka, Annabel. Ayun, oh. Talagang may Annabel, di ba? Pero ang hinahanap kong pangalan, hindi Annabel. Marites. Ay! Mga Marites.
Marites to, sir. Isang hilera. Marites lahat.
Magkakapatid ba kayo?
Marites yan, Marites.
Lahat ito, Marites?
Ito, ito, may babaw. Unang hilera, mga Marites.
Hindi na Ginawa dito, Kapitan, isa ang barangay secretary lahat to.
Pero
Ito ang pinakamaraming nakita kong marites sa buong Pilipinas. Nandito lang pala nag...
iba-ibang pangalan pero mga marites sila.
Talaga marites ang mga pangalan. Pati itong bata, marites ka rin.
Lovely Jenny.
Oh, lovely. Ikaw.
Pero marites sila, sir. Literal na marites.
Ah, hindi. Ang kailangan natin, Leslie, Lovely. Yung ang pangalan talaga ay Marites.
Ayun pa,
Marites. Meron kasi akong t-shirt ko. Ayun.
Marites na pala talaga. Isa pa, marites.
Marites ka. Mamaya, mamaya, ayan, mamaya yung ibang Marites. Mamaya na ibang Marites kasi meron din cash prize yung Marites. Kung na, tama na muna yung natatawa lang ako kasi kasi po ay na-late ako. Pero hindi naman siguro ako masyadong late. Kasi yung mga yung mga papel nyo, ito, ito, tingnan mo. Oh, yung ibibigay sa D S W D, hindi naman gusot-gusot. Diba? Pag gusot-gusot, ibig sabihin, inip na kayo. Kaya lang, nagtataka ako, yung comics ko, ginawa niyong pamaypay. Yung iba, ginawang upuan. Pinagpahid ng monoblock. At si sino po ito, si Ma'am. Ba, Marites din ang pangalan mo ah. Ha? Maricel! Muntik na ako mga tsamba. Ano, binibiro ko lang kayo, pero ako po yung pinakaseryosong senador ngayon. Ako po yung majority leader. Ang pinakamabigat ko pong problema ay yung ginagawa ng China sa West Philippine Sea. Kahapon, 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 kausap ko lahat ng mga isda sa Masinloc, Zambales. Nandun po ako ng alas kwatro. Bago po yun, nandun po ako sa Santa Cruz, Zambales. Ang hirap po ng buhay nila ngayon. Kasi hindi sila makapangisda. Nandun po yung mga barko ng China. Bukas ng gabi, pag nanood kayo sa balita o kaya mamaya, baka lumabas na yung totoong istorya kung paano tayo binangga ng China sa West Philippine Sea. Nakakatakot po yun. Ang sinasabi ko po ganito, simple lang po ito. Malayo po sa inyo ang West Philippine Sea. Malayo po sa mga tiga Maynila, malayo sa tiga Quezon City, malayo sa mga tiga Bicol, malayo sa mga tiga Cavite, malayo sa mga tiga Ilocos Sur, tiga Pampanga, tiga Bulacan. Subalit, sabi ko kahapon, yung ginagawa pong sakripisyo ng ating mga isda sa West Philippine Sea, yung ginagawang sakripisyo ng Philippine Navy at Philippine Coast Guard, para sa inyo pong lahat yun.
Para sa ating lahat po yan. Kaya samahan niyo po sila ng dalangin. Na sana po, bawat araw na sila ay naglalayag, naglalaot, ay hindi sila mapahamak. Samahan din natin ng dalangin na ang kanilang ginagawa ay makatulong sa kanilang pamilya. At ang ating pamahalaan ay makaisip ng paraan. Ako po kanina, nakaisip ng paraan. Din-interview po ako sa D Z R H. Sabi sa akin, Senator, ano pa ho dapat natin gawin? Kasi pag nagdadala ng pagkain sa sa Ayungin Shoal, hinuhuli ng China, kaya binangga. Alam niyo po, sabi ko ganito. Isa na lang po ang naiisip ko na paraan sa ngayon. Susulat ang ating pamahalaan sa Switzerland. Ito, galing sa utak ko ito. Wala pang nagsasabi nito. At magre-request ng barko ng International Red Cross na sila ang magdala ng pagkain sa ating mga sundalo. Hindi na po nila pwedeng galawin yun. Kahit nung panahon po ng Second World War, nung panahon ni Hitler, basta dumaan ang International Red Cross, kahit panoorin niyo po yung gera sa Israel, sa Gaza, nakakalusot po yun. Hindi na po nila pwedeng harangin yun. Yun po yung suggestion ko kanina, na kanilang mamarapatin. Kasi wala pa rin, hindi ko sa pagyayabang, si Senator Tolentino pa lang ang nakaisip nun sa ngayon. Sana magawa po yun. Ako po ay narito sa pangilang pagkakataon dito sa inyong barangay, kay Kapitan, para mag-abot ng kaunting tulong. Hindi naman ako nangangampanya, hindi ako mga bawal po ako mangampanya, kahit kandidato po ako sa twenty twenty-five, sana maalala niyo rin ako. Kung hindi, kung hindi, uuwi na ako. Lilipat na ako doon sa barangay twenty-two. Maghahanap ako doon ng ibang marites. O sa barangay twenty-three. Pupunta na po ako, di ba, biro lang po yun. Narito po ako para ipakita sa inyo na kahit binabatikos po ang Senado, minsan ang ating ilang kasamahan, may mga naglilingkod pa rin ng tapat. At halos lahat po naglilingkod ng tapat. Ako po bilang dating mayor ng Tagaytay, alam ko po kung paano bumaba sa barangay. Ako po yung nagpaayos ng Tagaytay. Ako rin yung dati yung M M D A chairman. Ako po yun. Ako po yun. Ako po yung chairman nyo, limampung taon na nakakaraan. Naniniwala ba kayo doon? Anim na pung taon na nakakaraan, naniniwala kayo doon? Malapit na ho ang birthday ni Rizal sa June nineteen. Bukas! Hindi naman kayo maniniwala kung sasabihin kong kaibigan ko si Rizal.
Sinasabi ko po yan para ipaalala sa inyo, lahat ng kaganapan sa Pilipinas, sa ating buhay, ay magkakarugtong. Lahat po yan ay ginawa ng ating Panginoon bilang isang bahagi ng ating buhay. At ang lahat po ng sinasabi ko, kaya tol, tol, ayan tol, kaya tol yung nakalagay dyan, lahat po tayo ay mag-uutol. Sa mga nanay pong nakapanganak na, kaputol po ng pusod ng inyong panganay, ang pangalawang anak, ang pangalawang anak sa pangatlong anak, ang pangatlong anak sa pang-apat na anak. Sino ba nanganak na rito ng sampu? Wala pa naman. Lahat po yan magkakautol, magkakaputol. Lahat po ay magkakapatid. Kung tayo po lahat ay magtuturingan bilang magkakapatid, palagay ko po, wala tayong problema. Maraming salamat po sa mga nakinig. Ito po si Senator Tolentino. Magandang umaga po sa inyo lahat. Maraming salamat. Mabuhay po kayo.
Ayan, palakpakan po natin ang ating